Mga kababayan, maligayang pagbabalik sa #WokwithLan. Okay, sandali, ayusin ko lang po set up natin. Ha? Yan. Ako si Lan <clears throat> ng #WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng politika na walang takot sa katotohanan. Ngayon, isang mainit na issue na siguradong magpapainit ng inyong ulo. Huli sa akto, Marcoleta sa Tarlac Inspection, DPWH, animal kayo! Hindi kami bobo dito. Ito'y hindi basta chismis. Ito'y katotohanan na nakikita natin sa Senate hearings at on-ground inspections. Para sa ating mga kabataang Pilipino at OFWs na nagpapakahirap abroad, ito'y tungkol sa pera ninyo na nawawaldas sa corruption. Stay tuned dahil susuriin natin ito ng malalim with facts, wit, at walang bias, pabor sa katotohanan lang. Una, let's set the stage. Sa gitna ng matinding baha na dulot ng recent typhoons, lumabas ang Senate Blue Ribbon Committee hearing na walang iba kung ang namumuno po nito ay si Senador Rodante Marcoleta. Okay? Ang titulo nga ng kanyang committee hearing ay Philippines Underwater. Ito'y isang motu proprio inquiry sa anomalies sa flood control projects ng DPWH. Bakit ito importante? Dahil taon-taon, grabe, bilyon-bilyong piso ang inilaan. Kung guru ka, kung ordinaryong Pilipino ka, kung nagtatrabaho ka, kailangan mong magalit dito. Alam niyo po ba bakit? Dahil taon-taon na lang, pag ika'y pumapasok, natatraffic ka. Taon-taon na lang, ha? Buong taon na lang o taon-taon na lang, pag pumapasok ka, kailangan mo magbota dahil binabaha ka. O, kung mga taga-probinsya ka naman at ika'y hindi apektado, tignan mo ang iyong mga kababayan diyan sa mga malalapit diyan sa lugar na yan, nawalan ng bahay. Ilagay mo ang iyong sarili sa kanilang mga sitwasyon. Di po ba? Grabe. Bakit po ganun? Habang itong mga contractors na ito, AKA mga congressman, mga taga-DPWH, Ay, grabe, mamahalin ng mga relo. Mamahalin ng mga signature shirts. Ako nga eh, apat lang ang aking signature shirts. Ay, lima pala. Diyos ko. Ha? Oh, sila, ha? Daan-daan. Mga relo nila mamahalin. Oh, mga sasakyan nila, napakaano. Ha? Tapos, puipi, grabe. Di ba ba? Nakatira sila sa mga exclusive subdivisions. Gated po. Matataas po ang mga gate nila. Mga punye. Di ba? Hindi naman po tayo sa naiinggit sa kanila. Kasi lang, kung talagang simple ang buhay, okay lang naman. Wala namang problema doon. Kaya, huwag naman po sanang, hindi naman po sana taon-taon <laughs> na binabaha ka, no? Et cetera. Oh, ngayon, ngingiti-ngiti tayo. Oh, for example, Bulacan, Tarlac, Pampanga. Taon-taon na lang. Di po ba? Oh, hindi po ba pwedeng maaaring sabihin, oy, nag-improve na dahil kay congressman, yung flood project niya ay okay. Dahil nga po pinunduhan ng maayos. Ayon po sa aking isang kaibigan, wala naman pong problema sa pondo. Yung mga pondo na yan ay mga pondo rin ng ibang bansa. Pero tignan nyo sa kanila, no? Maayos. Dahil nga po, wala pong under the table, walang korupsyon. Kasi po, pag nagkakaroon ng korupsyon under the table, lumiliit. Imbes na makapal ang semento, numinipis ang semento. Nakuha niyo po ba ang ating gustong ipalabas dito? Kailangan po nating magsalita. Kung hindi naman magsalita, kailangan nating umaksyon sa eleksyon. Nung nakaraang eleksyon, nalungkot nga po ako. Dahil nabalitaan ko na po ang isang paggawa ng isang congressman dyan sa Central Luzon. Dahil nakita ko po yung ang tawag doon, yung information ng covered court. Grabe, sobrang milyon, no? Oh, nagtanong po tayo, ganito po ba talaga ang presyo ng ganito? Sabi ng isa, kalahati yan. Yan ang presyo talaga ng covered court na yan. Eh, saan po napunta yung kalahati? Kita na yan ng mga under the table. Oh, di po ba? Kaya po sinusog ko sa isang mga kakilala diyan sa Central Luzon. Huwag na natin iboto ito. Oh, huwag na natin iboto, iboto na natin itong doktora, no? Itong ano, no? Ay, tingnan mo naman, di ba? Mukha pa lang fresh na fresh. <laughs> Pero kidding aside, nakuha niyo po ba yung punto ko? Nalungkot lang po ako dahil hindi nga nila ibinoto at nanalo yung anak ng congressman na yun. Oh. Eh, in fairness naman talaga, maganda naman yung mga daan. Pero kita nyo, yung sa ganda ng daan na yun, no?
Ha? Yung kurakot, ha, na napupunta sa kanila. Yun po yung ano natin eh. Kaya lang, nanalo nga po. Eh, better luck next time. Ika nga. Pero kailangan natin mag-ano. Tingnan nyo. Ngayon, bumulaga sa kanila ang isang flood control project na ano. Tapos nakita ko yung congressman na yon, ha? Dating congressman, ha? Pumupunta doon, ha? Inaano niya, inuusisa niya. Nako, ang power niya na nandun siya. Hindi na siya ang congressman, yung anak na niya ang congresswoman. Isa pa, nung ano yun, bago sila umupo, miniting niya yung ng bagong congresswoman, magiging congresswoman, miniting niya yung mga mayor, ha? Oh, tapos yung mga lugar-lugar, no? Oh, ano, alam mo anong topic nila? Infrastructure projects. Naku po, hindi na po tayo nadala, mga kaibigan. Kaya kung ganon, hindi nyo po ano, at talagang ang Pilipinas, pag ganyan ang sistema natin, ay talagang magiging Philippines underwater pa rin talaga. Okay? Ayan ha, billion-billion po ang inilalaan. Actually, magkano po? 544 billion pesos sa loob ng 3 taon sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero bakit laging lumulubog ang Pilipinas? Oh, para sa inyong nasa abroad, ha? Sending remittances, isipin ninyo ang inyong pinaghihirapan ba'y napupunta sa maayos na proyekto o sa bulsa ng iilan? O si Senador Marcoleta, isang tunay na superhero, isang tunay na mandirigma laban sa katiwalian ang nagsimulang magbunyag. Sa hearing noong August 19, 2025, tinanong niya si DPWH Secretary Manuel Bonoan, do we have a comprehensive flood control master plan? At ang sagot, wala. Grabe. Imagine, billions spent without a master plan. Master plan rather. Parang nagbi-build ka ng bahay without blueprint. Witty ano, no? It's like DPWH is playing Jenga with our taxes, hoping it doesn't collapse during monsoon. Okay, at ang Tarlac connection ha, Tarlac ay isa sa top flood-prone provinces kasama ang, take note, Pampanga, Bulacan at iba pa, no? Ayon sa National Adaptation Plan 2023 to 2050. Si Senator Marcoleta mismo, ha, mga kaibigan, ang nag-inspeksyon sa Tarlac at doon niya nahuli sa akto ang substandard work ng DPWH. Tapal-tapal simento. Sabi niya, high blood na high blood sa galit. DPWH, animal kayo! Hindi kami bobo dito. Ito hindi exaggeration. It's a direct quote from the inspection na nag-viral, showing patch-up cement roads and dikes na halatang rush at cheap. No? Para sa kabataan, it's like the group project where one member does shoddy work. But here, it's our country's infrastructure. Ngayon, kilalanin natin si Senador Rodante Marcoleta. Hindi siya basta politiko, ha? He's a champion for transparency mula sa kanyang days bilang Sagip Party List Representative hanggang Senate. Siya ay kilala sa pagiging matatag laban sa korupsyon. Sa hearing, siya ang nag-grill sa DPWH, demanding answers on why undercapitalized contractors get billions. Halimbawa, MG Samidan Construction, 250,000 pesos lang ang paid-up capital. Pero nakuha nilang 58 projects worth 5.02 billion pesos. If undercapitalized, doomed to fail, sabi ni Senator Gatchalian, at si Marcoleta ang nag-push para sa subpoenas sa absent contractors. Okay, kape muna po tayo. Sandali lang to. Para sa OFWs, isipin nyo ha, si Marcoleta ay parang inyong kuya na nagpro-protect sa pamilya. Hindi siya natatakot mag-inspeksyon mismo ha, like sa Tarlac where he exposed the tapal-tapal na trabaho. Habang ang DPWH na nagpapaliwanag sa hearing ha, si Marcoleta ay nasa field, checking realities. That's leadership. Action over words. Ha? Ano ang mas importante? Master plan o kickbacks? Comment down below to keep engaged. Okay. Pumunta tayo sa heart ng issue. Ang Tarlac inspection ni Senator Marcoleta sa isang site sa Tarlac. Nahuli niya ang DPWH sa akto. Roads and dikes na tapal-tapal semento, meaning patch poorly, halatang hindi quality. Huli sa akto. Sigaw niya at DPWH, animal kayo dahil sa obvious na negligence. Hindi kami bobo dito, mga kababayan. Kitang-kita ang substandard materials, no? Sa Bulacan, katabi lang ba ng Tarlac? Hindi, magkalapit kasi Pampanga, katabi ng Tarlac ay Pampanga eh, no? Nueva Ecija, eh, no? Para malayo, no? Hindi po siya katabi, no? Admitted ni Bonoan, ang ghost project sa worth billions, like wow. Builders na nakuha 5.900 71 billion pesos sa Bulacan alone. With some ghosts in Calumpit, Malolos, Hagonoy. Lintek na yan. Hindi ka ba magagalit niyan, mga kaibigan? Basin Control Office. Bakit natin kinikriticize si DPWH? Dahil sa lack of coordination. Hindi nila kinonsulta ang River Basin Control Office. Kaya walang holistic approach, ha? Sa isang bansa na may 1,000 plus rivers without master plan, it's chaos theory in action, no? Random projects leading to predictable failures. DPWH is like a doctor prescribing medicine without diagnosis. Para sa mga kabataan, it's meme worthy, ha? Ha, #DPWH fail with flooded streets sa backdrop, no? At para sa mga OFWs, your hard-earned dollars fund this. No way, ha? Susunod, more on ghost projects. Don't switch channels. Okay, ha? Alam niyo po ba, ang DPWH ay nag-a-award sa mga undercapitalized firms, no? Leading to substandards or ghost projects. No? Si Bonoan admitted billions lost in Bulacan ghost. Ganun lang? No blacklisting of insiders. Only 1 out of 103 blacklisted for flood projects. Chop chop. Modus for kickbacks. Tulad sa Region 4B, ha? This is systematic corruption rooted in lack of transparency. DPWH stands for Department of Phantom Works and Highways, no? Poll sa comments, mga kaibigan, naniniwala ka ba na may master plan? Para sa OFWs, ito'y why remittances don't translate to better infra back home. Siya ang nag-push for subpoenas sa no-show contractors like Mark Alan Arevalo of Wawao. Even if goes, ha, skeletal remains, we can examine. Quote niya, witty at determined. Ano ang ibig sabihin nito sa Philippine politics? Para sa kabataan, it's a call to action. Vote to leaders like Marcoleta who inspect, not just inspect budgets, no? Kaya mga kaibigan, pakiusap ko po sa inyo, wag na pong iboto yung pamilyang yan dyan sa Central Luzon, no? Yan, mga kaibigan po, no? Grabe. Talaga. Oh, nag-vice mayor pa, ha? Yung kapatid dyan sa City of. Nako. Ha? Nako talaga. Magagalit ka talaga. Bakit po gano'n? Ha? Talagang kinukurakot nila ang mga pera ng bayan, no? Hindi lang ano ha, pera po yan ng lugar na yon. Pera po yan ng sambayanan. Kasi kung lugar lang na yon, hindi naman kakayanin nung lugar na yon, yung perang yon, di ba? Yung fund na yon. Kaya po, no, mga guru dyan, mag-isip na po tayo, mga kaibigan. Ha? O to, ha? Lessons from Netherlands. <laughs> Okay, ano ang ibig sabihin nito, ha? Mga ano, okay, para po sa mga OFWs, ha, your voice matters, ha? Kailangan nyo po magsabi dahil po kayo po ay nagre-remit ng pera. Oh, share stories of how floods affects families, no? Diyan sa Pampanga. Ah, yung mga yan. Oh, susunod, Q&A from comments and send yours now. Okay. Oh, may nagtanong po ha. May nagtanong po sa atin, no, nag-message. Bakit hindi po sinisibak ang DPWH officials, no? Oh, sabi nga ni Marcoleta, ang DPWH daw, ano ang ibig sabihin, no? Ah, dito pare walang honest. <laughs> Okay, good question ha. Marcoleta's probe aims to uncover, leading to accountability. Oh, anong next steps? More hearings, inspections himself announced. Okay, DPWH, time to flood the truth, mga kaibigan. Okay, mga kababayan ha, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban, walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa #WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang 100,000 subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Like, share, subscribe para sa bayan. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan. Mabuhay ang Pilipinas!